So ayun, magandang araw mga pre. Ngayong araw nga pala ay hahatiin natin to ng dalawa ang ranging area para dito natin ilalagay ang ating mga sisiw na 1 month old. Bali, didibisyonan lang namin to dito ng yero at net, at dito naman sa ibaba ilalagyan lang namin ng yero kahit 2 feet lang ang taas para hindi makalabas ang ating mga sisiw. Dahil medyo malaki-laki kasi itong butas ng net natin, baka makalabas sila. Mabuti nang masigurado natin para safe ang ating mga alagang sisiw. At dito ay inumpisahan na nga namin ni Bossing maghukay dahil dito namin ilalagay ang poste. Bali tatlong poste ang ilalagay natin dito. Itong mga kahoy pala na ginagamit namin ay sobra-sobra lang po ito sa paggawa natin ng kanilang brooder. Bali wala kaming ginastos dito para makatipid naman. Pagkatapos naming maghukay ay ilalagay na nga pala natin tong poste. At dito sa ibaba ilalagyan lang namin ng yero, tsaka namin kakabitan ng net para hindi makikita ng mga Shamo ang mga sisiw. Bali dito naman ang kanilang pasilungan o tulugan sa gabi mga pre. Dito natin sila ilalagay sa gabi. Pag umaga naman ay bubuksan lang natin to para makapaghukay-hukay sila at meron silang mapaglibangan. Bali dito ay nagmamadali na nga kami ni Bossing kasi meron pa kaming importanteng lakad. Bali itong mga ibang kahoy na ginagamit namin ay mga scrap lang po ito. Pinagtagpi-tagpi lang namin para naman mapakinabangan. So ayun, natapos na namin ang kanilang pabahay. Dito ay lalagyan pa natin to bukas ng pintuan ng kanilang pabahayan. Bali i-close lang natin to lahat para masigurado natin na safety ang ating mga sisiw sa tuwing natutulog sila sa gabi. At dito naman ay nilalagyan din namin ng yero sa kilid nitong ranging para depensa sa daga o anumang klaseng hayop na maaaring pumasok dito. At para na rin na hindi sila makalabas dahil sobrang laki ng butas nitong net natin. Mabuti nang makasigurado tayo. At isusunod na rin namin tong net na magsisilbing division nitong ranging. Bali kibultay lang ang ginamit ni Bossing dyan para maidikit ang magkabilang net. At dito naman kami sa mismong pintuan nila. Bali dito na nga namin nilagay ang kanilang pintuan sa loob ng ranging area ng Shamo para isahan na lang ang ating pagpapakain. Pagkatapos nating magpakain sa Shamo ay pwede na tayong dumiretso dito sa ating mga sisiw. So ayun, natapos na namin mga pre. Bali ito po ang area ng ating mga sisiw at dito naman sa kabila ay ating mga Shamo. Ito nga pala ang aming 1 month old na mga sisiw mga pre. Bali ibaba na namin sila sa kanilang brooder at ililipat na natin sila sa kanilang ranging dahil papipisa na rin ang ating second batch at dito natin ilalagay sa brooder. Natapos na nga pala namin itong madisinfect ang kanilang lilipatan at bago natin sila ibaba sa lupa ay syempre mag-pre-prevention muna tayo gamit itong Premoxil para meron tayong depensa dahil baka manibago sila sa pag-apak sa lupa. So ito na mga pre, natapos na natin lahat. Tingnan nyo naman, sobrang saya nila sa kanilang bagong bahay. So ayun lang po.